At ito nga guys, dumating na nga yung ating pinadeliver na itlog. Sa ngayong linggong ito guys ay halos nasa 63 yung ating large size at 48 tray naman guys sa ating medium size. Yan yung ating napadeliver na itlog ngayong linggong ito. Kaya ang total lahat-lahat guys ng ating itlog guys ay 108 tray yung ating itlog ngayon na ibebenta. Pero ito na lang guys yung natitira sa ating mga panindang itlog. At noong nakaraang Biyernes nga guys ay nakakuha tayo dun sa isang supplier na pinuntahan natin noong nakaraang Biyernes. At binigyan nga tayo ng 24 tray na large at 24 tray na medium. Tapos nakakuha din tayo doon sa ating isang pinagkuhanan na 12 tray. Kaya ang total na itlog guys na nakuha natin doon ay 36 tray na medium at 24 na large. Tapos doon sa dating nagsusupply naman sa atin guys, ang naibigay naman sa atin ay 36 na large at 12 na medium. Kaya naman ang lahat-lahat na total na ngayon guys ng ating panindang itlog ay 108 tray. Ayan guys, at ito na nga lang yung natira sa ating mga panindang itlog kasi kanina ay nakapag-rolling tayo at ang dami nga nating naibenta. Kaya ito na lang yung natitira sa atin ngayon guys. At papakita ko na sa inyo yung ating mga natirang itlog. At ito nga guys yung ating large size. Ayan, meron tayong 45 tray na large size. At ito nga guys yung ating medium na 24 tray naman yung natitira sa ating medium. Yan guys yung ating total ng mga itlog. Ayan, 108 tray yan guys. At ito na lang ang natitira. Tingin ko naman ay saktong-sakto ito sa ating mga customer. Ayan, total nito guys ay nasa 71 tray lahat ng mga itlog pa na natitira sa atin. Ibig sabihin guys ay nakapagbenta tayo ng nasa 30 plus na tray. Ayan, nasa 37 tray yung mga naibenta natin guys kanina. Ayan guys. At ayan, halos medyo maganda-ganda rin yung ating tutubuin sa mga itlog na to at medyo marami-rami ngayong na-supply natin sa ating mga customer ngayon. At kaya nga guys, pinaglalaanan din natin talaga ito ng puhunan natin. Ayan, at malaki-laki nga yung pinuhunan natin <laughs> dito. Nasa kulang-kulang 30 rin yung ating puhunan dito sa itlog na to. Pero sulit naman guys yung tutubuin natin at wag lang sana tayong mabasagan kahit isang piraso guys, kasi ang puhunan, ang isang medium guys ay pumapatak na siya ng 8 pesos. Yan ang kwan natin.
At sa medium size guys, ang isang tray naman natin ay 255 pesos yung bentahan natin. At sa large size naman guys ay 265 yung bentahan natin. Halos nasa 10 pesos yung kanilang diferensya. Kaya naman guys, ito, malaki talaga yung value ngayon ng itlog. Halos sa large size natin guys ay pumapatak ng 8 pesos kada isang itlog. At sa medium size naman natin guys, siguro nasa 7 point something or 8 pesos din yung pumapatak dito sa ating itlog. Ayan guys, kaya nanghihinayang ako pag nakakakita ako ng mga basag kasi halos 8 pesos din at nababawasan nga yung tinutubo natin. Pero sa ngayon guys, ang tutubuin natin dito sa mga itlog na to ay nasa 3,000 rin. Ayan, nasa 100 tray. Ayan, may 3,000 rin tayong tutubuin sa mga itlog na to. Ayan, ganyan sila karami guys yung ating panindang itlog ngayon. Kaya naman kasi ako naghanap ng ibang supplier guys kasi hindi na umaabot sa ibang customer natin yung mga itlog. Ayan, Lunes pa lang ay halos hindi na nauubos na yung itlog. Pag Martes at saka Miyerkules halos wala na talaga silang mabili. Kung hindi, ang binebenta na lang natin mga mantika, asukal, yun na lang yung dala-dala natin. Kaya naman guys, ayan, napilitan tayo maghanap ng ating panindang itlog. Ayan guys. At maraming salamat na i-share ko na naman sa inyo na marami tayong supply ng itlog ngayon. At next week ulit, ganyan na naman ang gagawin natin. Pag nakita nating napaubos ito guys, ay dadagdagan ko na naman yung ating panindang itlog. Kung magkakano yung tutubuin natin, siya rin yung idadagdag ko para naman mas mabilis kumita yung ating puhunan guys. Ayan, kaya dito tayo nakakabawi ngayon at nakakabayad nga tayo kay Sayara. Ayan, dito sa ating sasakyan guys. Ito si Sayara natin na siya yung talagang malaking tulong sa akin kasi nadadala ko lahat ng paninda nating itlog at hindi na nabibitin yung ating mga customer guys. Ayan, maraming salamat!